Mm. Oh. Oh, kuha lang, order lang ma'am. Lami kayo ilahang kwan. Lami kayo. Oh, yan. Oh, da mao na ang ganap ron diri sa kwan sa Surigao City, human sa pista. Ah, tulo na kaadlaw na human ang pista pero bibo gyapon kayo naraw. Daghan gyapon kayo og tawo. Oh. Oh, yan oh. Oh, welcome sa vlog na to. Hi ma'am, welcome sa vlog. Nata sa YouTube ma'am, Facebook.
Kay pwede follow call.
Oh, follow ka. Follow niya, subscribe. O niya, text ka o kuan kung magpatuli, kay tulion na to. Libre ang tuli. Oh, yan oh. Oh, yan. Oh. Oh, namo sa Facebook, YouTube. Hmm. Mamo. Kuan ma'am, nagpasikat ta sa lugar. Vlogger, vlogger. Si Byahelot. Hmm. Oh, nano mo sa YouTube ha, o Facebook. <laughs> Oh, at least na mo'y makita ini gadto sa YouTube ah. Tanawon ra ninyo. Oh, welcome sa vlog nato. Ah, sexy ha oy. Gwapa pa jud oh. Na YouTube, Facebook. Oh, boss, welcome sa vlog.
Oh.
Na nana mo sa YouTube. Oh, uy, dakuha sa iro. Napoy gamay. Asa sabi? Ato sa picturean be. Cute kay imong mga aso ah. <laughs> Nay dako kayo, nay gamay oh.
Pwede pa ikop ni Col.
Oh, ikap.
Ang kokal.
La la la. Patay. Suko, silosa. Oh, thank you kay sir. Dakuha sa iro oy. Mura mag aso. Oh, be, lingkod, kung lingkuranan.
Ay, salamat. Ay, wala pa may sakyanan mo nga gid dito ra.
Hmm. Ah, dia lang. Free hilot. Libre hilot. Vlog. Bantay ka? Mm. Relax gamay. Kabila, kabila. Mm. Oh, wala na.
Grabe ko yung pero giuhaw, giuhaw ba ganiha po na giuhaw. Salamat. Tila sa imong likod. Tila tila mo maayo. Hmm, mao na diri sa Surigao City. Welcome sa vlog.